Mabilisan pero makabuluhang kwentuhan? Sagot namin yan! Mga tanong ng taong bayan tungkol sa mga programa at serbisyo ng D S W D, bibigyang linaw natin yan. Kaya tutok lang dahil ang inyong tanong, aming sagot. Dito lang yan sa D S W D Fast Break. Narito na ang pinakabagong programa na magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. Mga programa at serbisyo ng D S W D, sure na tamang impormasyon ay mapapasa inyo. Ako po si Lors Bustamante, ang inyong makakasama ngayong araw para sa D S W D Fast Break. Dito sa ating Fast Break, meron tayong mga panauhin na makakasama every episode at sasagot sa inyong mga katanungan. Pero bago yan, ano nga ba ang tanong ng taong bayan? Tawagin na natin ang ating field correspondent na si Ralph para ihatid ang tanong ni Juan para sa D S W D. Ralph, ano nga ba ang ating question of the day?
Hep, hep, hep! Lors, wala ngayon si Boss Ralph. Ang nandito ngayon, si Ralph two point oh. Tara, nandito tayo ngayon sa Batasan upang alamin ang katanungan ng ating mga kababayan. Another day, another question. Kaya tara, samahan niyo ako. Ayan, sakto, si ate naghahanda na. Tara, samahan niyo ako. Ate, good afternoon po.
Good afternoon po.
Ayan po, ano pong pangalan ninyo?
Ako po si Sol.
Ayan po. Ate Sol, meron po ba kayong katanungan tungkol sa D S W D?
Ay opo, meron po akong katanungan. Itatanong ko po kung paano po ba humingi ng family food pack sa D S W D. Kailangan po ba akong magpalista?
Ayun, meron po katanungan si Ate Sol. Paano nga ba makahingi ng family food pack sa D S W D at kailangan pa bang magpalista? Ayan. So back to you, Lors.
Maraming salamat, Ralph, at kay Juan para sa iyong katanungan. Para naman sa ating mga live viewers, kung kayo po ay may katanungan, i-comment nyo lang yan dito sa ating live stream dahil sasagutin natin yan sa mga susunod na episode. At syempre, huwag kalimutang i-like at i-share ang live na ito para tamang impormasyon din ang maibahagi nyo sa iba. Para sa ating episode ngayong araw, makikipagkwentuhan tayo sa ating special guest na siya rin ang mismong sasagot sa katanungan ni Juan. Ang ating special guest sa episode na ito ay hindi lang kilala sa kanyang husay sa pamumuno, kundi pati na rin sa malalim na kaalaman pagdating sa disaster response ng D S W D. Everyone, ang ating special guest for today, walang iba kundi si Director Christopher Mathay. Magandang buhay, Director!
Hi, Lors. Magandang buhay.
At pakibati na rin ang ating mga live viewers, Director.
Hello, everyone. Hello, uh, viewers.
Yon, may mga fans ka nanonood ngayon, Director, no?
Ako ang fan nyo.
No?
<laughs> So, eto na nga, Director, bago tayo mag-proceed sa ating fast break, meron lang akong konting, uh, question sa'yo.
Sige po.
So, ano nga ba yung mga recent ganaps or mga updates sa Disaster Response Group?
The most recent, yung mga baha na naganap pa ng nakaraan lang po, yung uh, kay uh, Typhoon na Crising na katukayo ko, pero hindi naman ako ganun ka-disaster katulad niya. And uh, ayun, marami tayong natulungan doon na uh, in terms of yung sa mga family food packs na pinamimigay natin.
Yes.
And uh, aside from that, we also have yung mga non-food items natin like yung sleeping kit, uh, hygiene kit, kitchen kit, family kit, and uh, kitchen kit.
Mm-hmm.
Like yung sleeping kit, yung mga laman nito ay mga mga pantulog, yung uh, banig, mosquito net, and et cetera.
Mm-mm.
So uh, nagbigay din po tayo nito, lalong-lalo na sa mga yung mga affected uh, individuals and families in evacuation centers. And aside from uh, yung mga ayuda na pinamimigay natin na ito, we also uh, manage yung uh, evacuation centers natin. Uh, we make sure na merong uh, women-friendly space and uh, children-friendly space so that there will be uh, peace and harmony in our evacuation centers in times of uh, disaster.
Disaster. Ayun, so napaka-busy talaga ng ating Dream G, no? Dahil sunod-sunod na po yung bagyo sa Pilipinas dahil ber months na.
Mm-mm. Correct.
Ayun. So, eto na nga, Director Mathay, no?
Mm-mm.
Nagtanong-tanong ang ating field correspondent kanina kung ano ba yung, ah, tanong nila para sa D S W D.
Mm-hmm.
At ito na nga ang kanyang mainit-init na katanungan. Paano nga ba makakahingi ng family food pack sa D S W D at kailangan nga ba talagang magpalista para makakuha nito?
Okay, ah, talagang mainit ang katanungan na yan dahil uh, madaming nagtatanong niyan.
Yes, super init. Yes.
At uh, hindi po kailangang nakalista kasi ito ay nabibigay lang tuwing may disaster. And uh, we all know na pagka may disaster, wala namang uh, listahan dyan kung sino yung naapektuhan.
Totoo, opo.
So, uh, syempre, ang uh, inuuna natin dyan ay yung mga nasa evacuation centers because uh, they don't have uh, their, their, their homes to, to live in anymore. And uh, itong mga family food packs ay uh, na, na ibibigay lang ito. This is uh, released or uh, given to uh, sa mga tao na naapektuhan ng, uh, ng disaster. These disasters are, we, we have yung mga natural disasters natin, which is yung uh, earthquakes, uh, typhoons, uh, flooding.
Yes.
Meron din tayong mga human-induced or man-made disasters. Ito yung mga sunog, yung mga gera.
So, Director, eto curious lang po ako at marami rin po nagtatanong sa ating, ah, Facebook page.
Mm-mm.
Sino nga ba talaga ang nangunguna sa pagbibigay ng mga family food packs?
Ang nangunguna sa pagbibigay ng family food packs ay syempre tayong D S W D.
Yes.
which is headed by the Disaster Response uh, Management Group, kung nasaan po ako. At uh, nasabi ko po na tayo ang nauuna, nangunguna dahil sa kabuuan ng national government, we are the vice chair on response. And uh, our, our response to disaster is the immediate assistance on yung sa yung sa mga food and non-food items nga natin na pinamimigay sa mga affected individuals and families.
Yes. Ayun. So sa mga um, nasasalanta ng bagyo, Director, no, kaya na ba sila pwedeng makakuha ng family food pack?
Mm.
Sa D S W D po ba o sa mga L G Us nila?
Sa mga L G Us po, dahil uh, in the area or uh, in, in the ground of, uh, of, of a disaster, ang naunguna dyan ay syempre yung uh, L G U, which is the local government unit.
Yes.
But we have our field offices also. So they work hand on hand. It's a partnership. So uh, either or, yung L G U or yung uh, field office natin doon sa sa region na naapektuhan ng, ng disaster.
Ayun. So para naman po sa ating, uh, next question, para po sa kaalaman ng, uh, ng lahat, pwede po ba natin i-share kung ano ang mga laman ng family food packs na ipinamimigay ng D S W D at paano ito inihahanda?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Etong question na to, Director, no, kasi marami yung naglalabas ng mga unboxing videos ng F F Ps at meron pa nga isang video na naglabas siya ng buldak.
Hmm.
Buldak noodles.
May buldak.
Opo, sa isang box.
<laughs>
So ano nga ba yung mga laman ng F F Ps natin, Director?
Okay, yung may laman na buldak, hindi yata galing sa atin yan. Yung parang uh, napaglaruan na siguro <laughs> yan. No?
Opo, may spam pa nga, Director. <laughs>
Yung spam, ganun din. Kasi uh, as much as possible, uh, gusto natin na ang laman ng ating mga family food packs are all made in the Philippines.
Yes.
And uh, for economic reasons, uh, syempre, unahin natin yung ating uh, bansa. <laughs> Oo. So, ang laman ng uh, family food pack ay uh, isang uh, pack of uh, six kilos of rice. This is a vacuum packed. That's how much we love our rice. We have to wrap it with love and tender care.
Yes.
Tapos, uh, there's uh, eight uh, tin cans uh, of goods. Tapos, uh, merong uh, five sachets of coffee dahil mahilig din ng uh, Pilipino sa kape.
Mm-hmm.
At meron ding uh, limang sachets of uh, chocolate cereal malt drink.
So, ah, Director, ilang araw po ba kadalasan naglalast yung laman ng family food pack sa isang pamilya?
Sa isang family of five, this is good for uh, two to three days.
So ito na nga para sa ating last question, Director, no? F F Ps lang po ba ang ibinibigay ng D S W D in times of crisis or disaster? At ano pa po ba ang ibang pinoprovide natin sa ating mga kababayan maliban sa family food packs?
Instead of the family food packs, uh, like, like what I said, meron din yung mga non-food items. And uh, aside from uh, these uh, assistances, meron din tayong uh, cash assistances, which is yung uh, E C T or yung Emergency Cash Transfer. And uh, this is given also to uh, affected uh, individuals or families of a disaster. But uh, it is usually given only when there is a declaration of uh, state of calamity. And uh, this is usually an amount of uh, seventy-five percent of the minimum wage sa, sa region na yon po.
So ayan nga, nasagot na ni Director Mathay ang tanong ni Juan for today. So maraming salamat, Director. No, ngayon, hindi pa tayo nagtatapos yung Director.
Thank you, Lars. Oh, ganun.
Oo, susulitin na namin yung appearance mo for today dahil marami pa tayong questions from our netizens.
What's next? <laughs>
Nak, ready ka na ba, Director?
Go ahead. Shoot.
Yon! So, etong, since marami nga tayong questions from our netizens, sasagutin mo lang po ito with a twist.
Okay.
Ayan, sasagutin nyo lang po ito within one minute and thirty seconds at tanging yes or no lamang po ang pwede nyo pong isagot.
Ang bilis naman. Di ba pwede longer?
Oo, napakabilis lang dahil fast break ang <laughs> ating title.
Okay.
So, ayun, ready ka na ba, Director Mathay?
Ready, ready!
So, if you're ready, your one minute and thirty seconds timer starts now. Tanging F F Ps lang ba ang pinamimigay ng D S W D tuwing may disaster?
No.
Totoo bang nabibili daw ang mga F F Ps ng D S W D?
Bawal.
Pinapayagan ba ang expired o pa-expire na pagkain sa F F Ps?
Bawal na bawal.
Kailangan ba magpalista para makatanggap ng F F Ps?
Hindi po.
Libre ba ang family food pack?
Libre.
Kailangan pa bang pumunta sa mga tanggapan ng D S W D para makatanggap ng F F Ps?
Sometimes.
Pare-pareho ba ang laman ng F F P sa lahat ng rehiyon?
Opo.
Ibinibigay lang ba ang F F P tuwing may sakuna o emergency?
Yes, ma'am.
Maliban sa F F Ps, meron din ba tayong ready-to-eat food packs?
Meron po.
Pwede bang gamitin ng F F P sa sariling interes tulad ng pangangampanya?
Bawal na bawal na bawal.
Ayun, at sa ating last question, Director, exciting or fun?
Fun.
Yon! And that concludes our fast break for today. Thank you so much, Director Mathay, sa pagsagot ng mabilisan sa mga katanungan ng ating taong bayan. At before we end this episode, baka may gusto po kayong bigyan ng mas malalim na explanation sa mga naging kasagutan niyo po kaninang fast break.
To give a uh, A, a conclusion to that, uh, these uh, family food packs are uh, and the, the non-food items are only given to uh, individuals na naapektuhan ng uh, ng isang uh, sakuna. So uh, kung walang disaster po, hindi ito maibibigay sa sa isang tao or sa is, sa isang pamilya. Strictly given only to affected individuals. So yung mga kata- katanungan na na, na nagagamit ba to sa pangangampanya, bawal na bawal po yun. Tapos uh, yung mga expired, naku, bawal na bawal din po yan. Uh, we, we are very uh, expiry conscious here in D S W D.
Yes.
Lagi naming uh, sinisiguro na ang aming binibigay na family food packs ay fresh.
Yes, bagong-bago.
Yes. Uh, kasing fresh ni Lors.
No, fresh from the stocks. <laughs> Thank you po. <laughs> So, again, maraming salamat, Director, sa pagpapaunlak sa amin sa Fast Break episode ngayong araw.
Mm.
So, Director, baka may closing message po kayo or announcement bago tayo matapos sa ating programa.
Thank you. Opo, ayun po ang aming uh, direktiba dito ni uh, Secretary uh, Rex Gatchalian, ang aming napakasipag na secretary ay uh, bawat buhay ay mahalaga dito sa D S W D. Gusto namin walang gutom.
Yun, walang gutom sa bagong <laughs> Pilipinas. <laughs> Ayun.
<laughs>
So, again, maraming salamat, Director. At bago, bago tayo matapos, magbabay muna tayo sa ating mga viewers.
Thank you, viewers.
Bye! At ngayon nga ay nasagot na ang tanong ng taong bayan sa ating Fast Break episode ngayong araw. Para manatiling updated sa mga balita ng D S W D, huwag kalimutang i-follow ang aming official Facebook page para siguradong tamang tulong at tamang impormasyon ang mapasa inyo. At kung sakali mang may na-miss kayong episode ng D S W D Fast Break, don't worry dahil pwedeng-pwede nyo itong balikan sa aming official YouTube channel. Alam naming marami pa kayong katanungan tungkol sa mga programa at serbisyo ng D S W D. Kaya, tutok lang tuwing Miyerkules para sa isa na namang mabilisan pero masayang kwentuhan dito lang yan sa D S W D Fast Break. Bye!